Noong nakaraang Biyernes, nahuli cam ang isa palang miyembro ng Presidential Security Group na nag-withdraw gamit umano ang isang pekeng ATM card. 11 clone cards ang nakuha sa suspect. Nitong buwan lang din nang makalabos ang isang Italiano sa Pampanga dahil naman sa ATM skimming. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot sa mahigit 1,200 na kaso ng ATM fraud ang nai-report noong isang taon at lumobo sa 220 million ang halagang nakulimbat sa mga biktima. Kaya ipapanukala ni Senadora Grace Poe Llamanzares, obligahin ng mga bangko na isauli ang mga nawalang pera ng mga biktima ng ATM fraud.
Maraming dumidepende sa bangko, sa ATM, sa kanilang sweldo. Kaya sinabi natin kung maaaring gawin ng mga bangko na habang iniimbestigahan yung kaso ng pagnanakaw sa ATM, ay maibalik muna ang balanse ng mga nagdedeposito doon.
Mahalaga raw ito dahil tansya ng senadora, aabot sa 20 milyong Pilipino ang nakadepende sa ATM at dapat palakasin na rin ang e-commerce. Ganito raw ang inisyatibo sa ibang bansa, oras na magsampa ng reklamo ang isang consumer.
Pwede namang ibalik agad yung balanse sapagkat may limit naman sa isang araw ang pag-withdraw. Sabihin na natin 20,000. Sa tingin ko naman, hindi mahihirapan ang bangko dito.